Expired ba ang Iqama mo, kababayan? Expired na Iqama? Wala Iqama? Natatakot ka ba, kababayan? Anong dapat gawin? Unahin po muna natin ang expired na Iqama. Ito po ay para sa mga skilled workers. Kung expired na po ang inyong Iqama ng ilang buwan, maghanap na po kayo ng ibang employer na magkakapil po sa inyo. Kahit hindi po natapos ang inyong mga kontrata, pwede po kayong lumipat. Kasi po, pinaka-importante yung sponsorship na mag- magkakapil sa inyo kaysa doon sa kontrata o Qiwa na binibigay nila. Kahit di niyo po na-approve ang inyong Qiwa, ay meron na pong kontrata na binibigay ng employer, which is hindi po ito tama. Pero choice na po ito kung gusto niyo po magpalit ng company o hindi po. Kung expired na po ang inyong Iqama, obligasyon po yan ng ating mga kapil na i-renew yan. Para naman sa mga walang Iqama, huwag po kayo matakot kung wala po kayo Iqama kasi umalis po kayo sa Pilipinas, meron po kayong tinatawag na employer. Obligasyon po kayo ng mga employer, pwede po kayo mag-file ng case doon po sa Ministry of Labor o sa ating POLO po. Kaya sa lahat po natin mga kabayan na expired na Iqama o walang Iqama, wala po kayong dapat ikatakot. Lalong-lalo na kung kayo po ay, lalong-lalo na kung galing kayo ng Pilipinas, mga kababayan. Kailangan po natin ng konting pagtitiis at mahabang pasensya. Pero pag ikaw po ay nag-transfer sa ibang company, siguraduhin niyo po natin ang inyong Iqama at sponsorship po ay nakakabit na sa inyo ililipatan para hindi na po kayo mahurob ng inyong dating employer. At para sa karagdagan, katanungan, pwede po kayong pumunta sa ating M W O o POLO po para makausap niyo po ang ating mga welfare officer. Maraming salamat po, mga kabayan. Sana po nakatulong ang konting impormasyon na ito sa inyong lahat.